Yan, at magandang araw po sa inyo. At welcome back to my channel, Magsasakang Dukha. At sa mga ngayon lang nakapanood sa aking channel, ay magandang araw po sa inyo lahat. Welcome po sa aking channel. At ngayon po ay nandito tayo ngayon sa bukid para po mag-apply na ng abono. First application ng abono ngayong wet season. Yan. At ang araw ay ang panahon ay maayos na. So, bali itong aking tanim na palay ay nasa 25 days na ngayon. At medyo late na nga yung aking pag-a-apply ng abono dahil sa walang humpay na pag-ulan magmula sa Bagyong Dodong hanggang sa Bagyong Falcon ay hindi tumigil ang pag-ulan. Kaya yung pag-a-apply ng abono ay medyo na-delay na. Dapat nasabugan siya no, nasa 18 days na siya o 20 days. Pero sa ganun pa man, eh, pwede pa rin naman ihabol yung pag-a-apply ng abono dahil 25 days pa lang naman. Yan. At ang aking i-apply ngayon ay ang 3-14 at Urea. Pinaghalo ko siya, pinagmix. Isang bag na 14 lang at saka Urea, yung 4600 ay 20 kilos lang ang ginamit ko. At ito namang aking palayan ay ano lang naman, walang kalahati hektarya lang. Nasa 4,000 mahigit lang square meter. At ito naman ay lipat tanim naman. Kaya medyo matipid to sa abono. Hindi katulad ng sabog tanim na kailangan lakasan mo ng abono dahil marami kang pakakainin na palay. So ayun, at mag-a-apply na po ako ng pataba. At ako po ay nasa huling sako na. Uubusin ko lang itong 20 kilos na natira.
Huwag niyong maliitin ang taong nagtatanim. Sila'y may Talinong bihirang maangkin, sanay sa tag-init at sanay sa taglamig. Laging hawak nila ay lupa at tubig. Mga halamat, hayop ay kayang paramihin. Buhay na bayaning kapangyarihay pagkain. Silang dakilang magsasaka. Mga kamay ay may agimat, galing kay Bathala. Silang dakilang magsasaka. Tungkulin nila'y pakainin ng bansa. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh. Pagising sa umaga, kayod kalabaw sila. Hanggang dapit hapon, pagod di iniinda. Buong linggong trabaho, sa ganang ani ang habol. Mga kagamitan ay pala at asarol. Mga halamat, hayop ay kayang paramihin. Buhay na bayaning kapangyarihay pagkain. Sila ang dakilang magsasaka. Mga kamay ay may agimat, galing kay Bathala. Sila ang dakilang magsasaka. Tungkulin nila'y pakainin ng bansa. Oh, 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 oh. Oh, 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 oh.
Natural na biyaya ating tangkilikin. Itanim ang kayamanan sa sariling lupain. Malakas na binhi inyong patubuin. Kumakalam na sikmuray kanilang hahaplusin. Silang dakilang magsasaka, mga kamay ay may agimat, galing kay Bathala. Silang dakilang magsasaka, tungkulin nila'y pakainin ng bansa. Silang dakilang magsasaka, mga kamay ay may agimat, galing kay Bathala. Silang dakilang magsasaka, tungkulin nila'y pakainin, pakainin ang bansa. Magsasaka. Oh, mga kamay ay may agimat, galing kay Bathala. Magsasaka. Oh, tungkulin nila'y pakainin, pakainin ang bansa. Oh! Mga halaman hayop ay kayang paramihin. Buhay na bayaning kapangyarihay pagkain.
Ayan, at tapos na po ako magsabog. At antayin ko na lamang po yung magiging resulta ng aking in-apply na abono. So hanggang dito na lamang po at maraming salamat sa inyong ginawang panonood. At ako'y uuwi na dahil tanghali na. Tapos na po ako magsabog. Thanks for watching. God bless.